Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. At pansin nyo naman guys, gagawa tayo ng isa sa mga sikat na dessert dito sa Pilipinas at ito ang buko pandan. So, paano nga ba kapag wala kayong buko guys na mahanap o nagtitipid kayo at gusto nyong kumain ng buko pandan guys? So, meron tayong solusyon dyan. So, meron lang tayong tatlong ingredients na bibilhin. Ito ang Angel Creme Densada, 61 pesos lang yan guys. Mr. Hot Gulaman na buko pandan, 16 pesos lang din. At saka white Mr. Hot na gulaman na white. So, dito guys, makakagawa po tayo ng 8 to 10 servings ng buko pandan. So, sa pagluluto guys ng white na buko pandan, ay naglagay lang ako guys ng 3 baso ng tubig. So, tutunawin nyo dyan guys yung ating buko pandan na kulay white at hahalu-haluin nyo lang siya hanggang sa kumulo. Tignan nyo na lang guys itong aking video para makita nyo kung paano yung step by step na pagluluto nitong ating white Mr. Hot gulaman. Pwede rin naman kayo guys gumamit ng mga ibang gulaman kasi meron akong nabilhan sa Robinsons na mas maganda siya at saka kapag nilagyan nyo siya ng gatas guys ay mas magmumukhang buko. Ito kasi guys yung binili ko na gulaman na Mr. Hot, medyo ayoko siya kasi nga nagbubuo siya, pero ang kagandahan nito guys, mura siya. Dahil 16 pesos lang guys yung isang piraso ng gulaman at talagang makakagawa kayo ng maraming buko pandan. Ayan. So, hindi nyo aakalain guys sa end ng video na to ay napakarami nating gagawin at talagang hindi tinipid sa gatas. Kitang-kita nyo guys na may gatas pa rin yung ating gulaman. Kasi yung sa iba parang ang lapot na wala na kayong makitang gatas, diba? Parang nilagyan na lang. Pero ito guys, sure na sure ako na hindi kayo mabibitin sa creme densada na ilalagay natin. So, haluin nyo lang itong ating gulaman hanggang sa kumulo at maya-maya rin ay isalin nyo sa lalagyan. Ayan. Pagkasalin natin guys sa lalagyan ay kailangan ilagay nyo lang siya sa malamig na lugar para tumigas talaga yung gulaman natin. At para mas maging puti guys yung kulay niya, kasi brown yung Mr. Hot Gulaman guys, di ko alam bakit ganyan. Naglagay na lang ako ng gatas para medyo mag-white siya. Pero kung gamit kayo ng ibang white color talaga na gulaman guys, may mas maganda. Mabibili siya sa Robinsons. Mura lang din siya guys. Parang 13 pesos lang siya. Then next na gagawin naman natin ay itong buko pandan flavor na gulaman. Same lang siya guys na paggawa doon sa ating white, pero ang difference niya ay naglagay ako ng 4 na 4 na baso ng tubig sa ating kaserola. So, yan yung aking tamang measurements, guys. Ayan na. Ngayon, ilalagay na natin guys yung ating gulaman. Uunti-untiin lang din natin at hahalu-haluin natin hanggang kumulo. Ayan, dahan-dahan nyo guys ihalo siya para hindi siya mamuo-muo. Hindi tulad kanina sa ginawa natin dun sa white, diba? Medyo nagkamali din ako dun. Pero dito, itatama na natin siya for the second time around. Ayan, halu-haluin nyo lang yan hanggang sa matunaw muna. Then magdagdag kayo ng magdagdag. Halu-haluin nyo rin siya guys hanggang kumulo na itong ating gulaman. Pagkatapos kumulo guys ay pwede nyo na ulit ihalo or ilagay dito sa ating nakuhang lalagyan. Hintayin nyo na rin lang guys tumigas yung ating gulaman bago natin i-cut ito. At ayan guys, tapos na po natin iluto ang ating buko pandan gulaman at white gulaman. So nasa sa inyo na rin yan guys kung maglalagay kayo ng asukal sa ating mga gulaman. Ngayon naman po na matigas na ating white gulaman ay kukuha tayo ng pangkayod ng buko. Siyempre, sa pagkakayod natin ng buko guys, same lang din naman dito sa ating gulaman. Yan, dahan-dahanin nyo lang din yan guys. Kaya tatlong Baso lang ng tubig yung ginamit ko guys para matigas siya kapag kinayod natin at yung kanyang texture ay parang buko na rin. So, kayurin lang natin yan guys hanggang matapos and then yun na po yung ating tatlong kakailanganin para makagawa ng buko pandan na walang buko, diba? Pagkatapos natin guys kayurin yung mga ibang part ay ilalagay na rin natin ito sa lagayan. Medyo mahaba-haba guys yung pagkakayod natin dito ay dahil medyo mabusisi, syempre ayaw naman nating putol-putol yung ating buko na gawa sa white gulaman. Then, after natin kayurin yung ating mga white gulaman ay pumunta naman po tayo dito sa ating buko pandan na kulay green. Syempre, ito yung highlight ng ating video. So, yung hati-hatiin lang din natin yan. Nasa sa inyo guys kung paano yung hati sa inyo, kung maliit ba yan or malaki. So, akin, tinansya-tansya ko lang din yung aking paghahati ng buko pandan gulaman.
Ngayon na matapos na natin guys yung ating gulaman ay paghahalu-haluin na natin yung mga ingredients. Syempre, kitang-kita nyo guys ha, tatlong ingredients lang yan. Isipin nyo sa halagang 100 piso ay marami na ang makakakain, di ba? At saka guys, sulit na sulit din to at saka pati yung lasa sulit na sulit. Hindi kayo magsisisi na gagawin nyo ito. So, pwede nyo itong ipang-ambag kapag outing, ganyan, o kaya sa mga handaan, kung gusto mo nyong magtipid, makakagawa kayo ng dessert na hindi gumagastos ng malaki. After natin ilagay guys yung white gulaman at saka yung ating buko pandan gulaman, ay kukunin na rin natin yung ating creme densada. So, niref ko yung aking creme densada saglit at ihahalo ko na rin dito yan sa ating ginawang buko pandan. Kitang-kita nyo guys, no, parang buko na rin naman siya, yung texture niya. Bubuksan lang natin itong creme densada and then tapos na guys ang ating buko pandan recipe na walang buko. So, tipid version ito guys. Kaya naman, why not i-try nyo na sa bahay nyo, hinding-hindi kayo magsisisi. Plus, syempre, ngayong mainit na panahon, gusto natin yung dessert na hindi naman siya masyadong mahal at abot kaya sa bulsa. Lahat naman ng ingredients natin guys ay mabibili sa palengke. Hindi nyo na kailangan pumunta pa sa malalaking supermarket para lang makabili. O, ayan. Isipin nyo yung 410 ml na gatas with, ano yan ha? Creme densada, meaning evaporada, tsaka, ay, meaning creamer siya, tsaka kondensada. So, tignan nyo kapag hinalo-halo ko do, akalain nyo talaga guys na buko. Syempre, dun sa ating pinagkudkuran guys ay matitira doon na mga bloke ng white gulaman. So, ang gagawin ko lang dun guys ay hahati-hatiin ko siya ng maliliit at parang magiging nata de coco na rin siya sa ating buko pandan.
Ayan. Diba kitang-kita nyo guys ha, sobra-sobra yung gatas. So kung gusto nyo pang dagdagan ng isa pang gulaman, ay pwedeng-pwede yan. Dahil sobra-sobra yung gatas na 410 ml. Pero kasi ako guys, kaya ito yung recipe ko dahil gusto ko na sakto lang yung lasa at hindi siya ganun katamis. Tulad na ng iba. Kasi yung akin, hindi ko na nilagyan ng sugar yung sa may buko pandan tsaka yung white gulaman. Hindi ko na siya nilasan kaya gusto ko maraming gatas. So hoping na nag-enjoy kayo sa aking video at hoping na gagawin nyo rin itong aking gulaman recipe na walang buko. So comment nyo lang guys kung masarap ba at nagawa nyo na ba itong ganitong klaseng recipe. So hoping na mapanood nyo pa yung aking mga susunod na video about sa pagluluto. At huwag nyong kalimutan na mag-like, subscribe sa aking channel. Ayan, halo-halo na lang yun din yan guys. Then pwede nyo nang ipalamig yan saglit na mga 1 hour. Then pwede nyo nang kainin kasama inyong buong pamilya. Kitang-kita nyo naman guys, so para talagang buko, diba? Sino mag-aakala na pwede tayong gumawa ng buko pandan na walang buko? So hanggang sa susunod na video guys, enjoy nyo po ang aking paghahalo-halo ng buko pandan.